Walay hugas ko. Hugas siya kay atong umuman may siya. Ah, binuang man ang imo utong larok mo kay ko. Ay sa pag dili ingon ko sa iya ha. Ingon ko. Pag si Bunso, dili mo hagad nimo na dili ka na dili na ko moingon na umom. Asahi kay mawadan ko gana sa imo ha. Ngita ko lain umuman oy. Iya ah binuang man ang imo. Maingon siya. Oh. Karon na mahugas ako kay maumom kami ko. Antik dayon. Mawadan ko gana ron.
<laughs> Open cam, Mister Lonely.
Apek.
Open cam, open cam.
<laughs> Ay, sana all.
Open cam, Mister Lonely.
Hmm. Di ba?
Palingawan.
Yamat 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 jud kini ba ni Bunsoy.
Ala pa siya katawa.
Isa ka mo mon.
Ay, si Mister. Hmm.
Sir Lonely na.
Ay! Ladi, dili ka kamubon? Tagasa, tagasa man ni siya, tagasa man ni si Mister.
Pangutan ano te?
Ug pangutanon day nimo di ay.
Asa daw siya?
Sa Mindanao.
Ay, sus, Ginoo, kalayo. Naka dis Manila. Ay! Higmit gid ko mo, tilaan lagi ka. Ay, nako, aray ka. Hmm.
<laughs> Tanawa, Bunso, Bunso, tanawa, Bunso.
Di, mutila, mutila man ko og magpatila pa ka, pero di ka magpatila.
Tanawa. Bunso, tanawa si ano, tanawa.
Ug di ka magpatila, di ko mamugos, pero maingon gihapon ko, usara, patila ako.
Tanawa si Giselle.
O di ba, mahatag ka?
Bunso, tanawa si Giselle Bunso kay nakatuog na.
Di ba?
Ah,
Nga, sy- <clears throat> siyempre, siyempre, maingon man na, maingon man na siya dayo, maingon man na siya sa una na. Maingon man na siya, dili ko oy, kay masabtan ta sa imong partner. Ako maingon, ay pagtugan, secret ra na to.
<laughs>
Kanang tila-tila ba na ginagmay ba? Tapos, tapos pag ano, nga pag, <laughs> gipatay na lang ka.
Okay. Ay, ay, bonso, bonso, kasi nanindog lang ang ilahan duha ni Born for You ba? Nanindog.
Daw. Na, de, nanindog.
Parang nanindog ba?
Nanindog na inyo. Lantawan ako be.
Hindi, allergy ko na.
Tila ako. <laughs>
Bawal, bawal na.
Nanindog na na ba?
Ay, nanindog, nanindog na ng inyo? Uy. Kana, de, hambog, hambog lang man na, kana, maingon sila. Pag na, kaya, two rounds, five rounds, eh.